Yun. Ang ating menu pala ngayon ay sinigang na hipon at tilapia. Ayan. Ay! Uh, hindi kasi kumakain yung mga anak ko ng isda. Kaya yung hipon sa kanila. Sa akin naman yung tilapia. Bali, pagsasamahin ko na lang siya para isang lutuan lang tayo. Uh, i- Ipiprito-prito ko na lang ng konti yung tilapia para hindi siya masyadong uh, ano sa hipon. Kasi baka hindi naman magustuhan yung lasa at may tilapia. Ipiprito natin siya ng konti para mawala yung kanyang lansa-lansa. Ayun. Ayan, masaya ako kasi dami nating subscribers. Mahihit na natin yung isang libo. Kaya subscribe na kayo. eight hundred six na tayo. Kaya thank you, thank you sa mga nagsusubscribe sa akin sa isang app. Uh, maraming salamat. Hindi ko kailangang i-mention kasi baka bawal. Pero ayun. Na, kaso nga lang, hide yung mga pangalan ninyo. Hindi ko siya ma-shout out. Dalawa lang yung halos nakita ko doon. Hindi ko maintindihan bakit nasa eight hundred mahigit tayong <laughs> subscriber. Hindi ko makita. Ayun. Yung iba nakikita ko, yung iba hindi, wala talaga. Hindi ko alam kung bakit. Tsaka, shoutout pala sa ating friend from Canada, si That fourteen years old. Ayun, uh, na ano ko ng video mo. It's already uploaded, so check it out guys. Thank you so much. Uh, black nyo, ano daw, nail polish, kaya ayun. So, ano niya yun, request niya yun. Hindi ko pa nakakasaya yung isa pang uh, ano sa atin, hinihiling sa atin ni Ismail Panaga. Ismail Panaga, hindi ko pa nagagawa yung ano mo kasi pinapatubo-tubo ko muna yung ano ko, yung, yung gusto kasi niya yung full video daw ng underarm removal, yung pagwawax. Nagwawax talaga ako, kaya yun talaga ginagawa ko talaga yun. Pero off cam naman. Pero ngayon, pagbibigyan natin si Ismail na on cam, kaya uh, inaantay ko lang na magkaroon tayo ng buhok sa kilikili. <laughs> Wala pa eh. <laughs> Ang bagal tumubo. <laughs> Kaya yun. Maraming salamat sa inyo. Pero yung Ligo Challenge, hindi ko kayang gawin yun. Pasensya na sa nagre-request nun. Ayaw ko. Ayun na. Period na tayo dun. <laughs> Hindi ko siya kaya. O, maraming kumakasa doon, pero hindi ko siya kaya. Pasensya na kayo. Uh, uh, privacy ko na yun. Kaya hindi ko inaccept yung Ligo Challenge kasi uh, hindi naman tayo sexy. <laughs> Baka makita nila yung bilbil ko, wag na.
Hindi na nga rin ako masyado nagpo-post ng, ng exercise ko kasi ano eh, maraming ano dun eh, naiinis din dun sa ex. Pero wala naman akong ginagawang masama, kaya okay lang yun. Bahala sila, problema nila yun. Basta ako, uh, nag-e-exercise lang, gusto ko lang maging fit, maging healthy, kaya tsaka libangan lang din. Siyempre, wala man akong tinatapahang ibang tao, sarili ko lang din yun. Natural na yung bumuka-buka ka kasi yun naman talaga yung target natin, yung for tummy na exercise. Ang dami-dami po nagre-reels, uh, ang daming nagpo-post sa F B na ganyan, na exercise, na yun. Ang daming namomotivate kasi nga, syempre, nanay tayo, uh, nanganak na tayo, bilbilin. Katulad ko, ako mabilbil talaga ako kasi hindi ko rin maiwasan minsan, napapainom, napapashot din ako. Yun, aminado tayo doon. Kaya ako medyo mabilbil talaga ako. Kaya ako sinisikap kong maano yung bilbil ko kasi nga, syempre, kahit nanay na tayo, syempre, hindi naman masama yung magpaganda tayo. Diba?